Ito na nga, isa na namang hindi natin kilalang prutas ang ating titikman for today.
First time ulit po natin itong titikman. Galing po ito sa kanilang farm doon sa Ngau Tam Mei. Huhugasan ko lang muna. Shout out nga po pala sa, sa helper nila doon sa may Ngau Tam Mei, sa farm nila sa Ngau Tam Mei. Si Ate Annalisa and si Kuya Jojo. Hello! Shout out po sa inyo! Ano ba ito kainin? Parang ganito ba siya?
Ay, grabe! Ang asim pala! Nakakasira ng mukha! <laughs>
Asim! Try natin yung mas malaki. Ayan. Talagang ganito ba? Or babalatan? Ay, ganyan ata. Babalatan. Hindi ko alam paano kainin. Asim talaga. <laughs> Ito na nga lang, lychee. Ito na lang yung kakainin natin. Mm. One, two, three, four. Mm. Yeah. Mm. Ganyan pala yung buto ng lychee. Oh. Nakabiyak na, ala. Nabiyak. Ganyan na lang natin. Oh, matubig-tubig na. Oh, may tubig-tubig na. Parang sarap higupin ng sabaw. Ay, may sabaw siya. Ay, wala. Hmm, wala. Walang sabaw. Ito na po ang natitirang. Mm, ayan. Pero may iba akong nakita doon sa palengke, mga parang, parang medyo oblong siya. Ito, round siya. <laughs> So, ayan. Maasim siya. Mas gusto ko pa itong lychee. Ayan. So, that's our video for today. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye-bye!